Hello guys! Maayong hapon natong tanan, everyone! For today's video guys, wala mi nangadto og tubar ka, ka karong adlaw guys kay nanglakaw mi sa kong bana ganina. Tadtaon na gyud mi nakauli guys, pag uli na mo naligo din ko kay grabe kay kainit. Nag-text ra ko sa akong mother nga ugma na lang mi moadto didto manglimpyo kay ugma wala man mi lakaw ugma. Init kaayo guys, super. Si Banana ingon siya mukaon daw siya, wala ito ning kaon.
Ano ra?
<coughs>
Busog mo ko sa kape eh.
No, sige lag kape. Nanindot unta to ganina wala pa bro portahan. Ayaw sa brihi kay maot kayo ang hayag ko sa kuan. Isarado sa. Mm, sige pa. Mm, iana sa. Na. Naligo ko guys oy kay perting iganga. Grabe ang lakaw namo ganina, init kay sa tanan na. Perting bulara sa panit oy. Naitom god. Naitom ko ga.
Wala man.
Super kay kainit amo ang lakaw ka ganina guys. Nami giadto guys. Hala ka ang mga tachiwutchi nako.
Ato na to. Ugma na lang buntag.
Na ugma na pod. Hanto di na jud na maadto ba.
Ate bata.
Teksa na nako sa Ate Virgie oy. Gilag ingon ugma-ugma, daan palagi ko.
Okay.
<coughs> Nanglakaw mi ganina guys kay naa mi giadto. Unya, pasalamat mi kay sa among giadtuan ning success ning successful pod amo ang kuan. Lakaw, tad salamat sa Lord. Kagahapon Valentine's guys, wala namin nang lakaw sa kong bana guys kay nagdate mi sa Banig. <laughs> Ay, nangatulog mi guys. Nga nabuak akong pasta oh. Ay, pasta na pud ni. Nabuak guys kay ning kaon kog ice da impas. Ako na po ni ikuan dito sa kuan clinic na pod puhon. Gani gamay ray nabuak. Wala ang wala gid ang kaning kuan oh. Mo nangatulog na mi kagahapon guys. Naghapon gyud mig pangatulog kay lagi pagka ugma sayo. Sayo mi manglakaw mo to. Perting katulog na mo kagabi eh. Unsa ta oras na nga tulog gabi eh, may?
Lucy.
Alas dose na no. Uy, mugawas si Inday. Gawas ka Inday. Sa si Inday oy. Ang dali na. Oh.
Kay unya alas singko mangaon na pod mo. Nag naglungag naman ko daan guys kay para unya alas singko makakaon akong mga doggy. Kay para sayo na pud mi mopahuway. Namubo gid ay kong buhok ko, taas-taas gid ay ang giputol. Pero kuan man tugod daot naman gud tong giputol ni Romel. Nindot kay ang buhok ni Hana ga voyage nga voyage nga kuan pa, pagkariban. Kita ka sa kuan ni Hana sa iyang voyage ba kana ganing murag gi, gi highlights bitaw siya nga naana din. Ang sa kang Leo Rebreta siya nagpahimo three thousand eight hundred thirty-five ba to. Kay ni adto siya walay promo. Kung i-promo to barato ra kay to one eight. Di man promo mo tong three eight ba to yung giingon three five ba to. Pero wala naman ko kita ni, ni Leo karon nag-promo siya atong kuan atong pat kami ang December kay grabing promo niya. Niya wala ko kaadto kay gitapulan man ko. Aning hapit ba yata no katong gikan tag merkado no nya pabaligon ko pagkaugma niya wa na ko nibalik kay unsa na orasan ng mata.
Hmm.
Pero nindot man gyapon ang trabaho ni Ramil oh. Naulian akong buhok. Naulian akong buhok sa riban guys. <coughs> Atong kuan pa ni riban atong December twenty-nine. twenty-nine kay pagkaugma ato nangum nangumpra ta kay ha?
Thirty.
O thirty no, December thirty. Unya ingon ang katong gahimo sa kong buhok guys, pagka next year na po ko mobalik every December thirty. Taga year na ko makuan ko nga kanang akong ta ipakuan ba kana bitang ipakuan ga kanang treatment ba, pa-treatment nako. Ingon man siya nga sunod tuig pa daw kong balik siya, sunod tuig nakabalik ma'am. Oy ayo sige kuan imong buhok sa kanang salon kay madaot. Mulaban pud siya customer. Pero nindot man gud og magsige tag balik-balik og salon kay ang ang buhok dali ra mo tubo ba, dali ra mo taas tungod sa tambal. Mm. Ana guys. Sige ra kog panudlay guys, grabe kaigang. Ako ang kani ala Aramina is coming to town. Kani akong gisanina guys kay giigang man ko ay wa koy bra. Giigang ko guys, so kani akong gisuot. Mm. Mm. <laughs> Akong bana guys kay na, na nanguan. Ana siya guys oh. Ana siya. Nara ay, oh way ligo.
May tubig.
Balik sa nina guys, si Mario.
Oh, dito.
Wala pa na siya naligo kayo. Ay, ang tubig, nag-budget ako, naligo jud ko eh. Ang tubig, eh, nag-budget ka, way agas, Ginoo ko, pila na kaadlaw, wa na po'y agas, i-shout out ra gud operator sa Pamana bi, ngano man na siya, nagtinapos naman pod. Wala man ko kaila ana niya, sa kay ngalan na niya no. Mugawas ka Dudong, mugawas si Dudong may mangihi na.
Dre, dre. Dito.
<coughs> Dito agi ko sina kay nasi ko niya. Si Dudong gamay. Gawas ito gaw.
Tubig na, wala nagawas.
Sus, birthday naman ning liwatan ni Dudong gamay sa Labrador may. Uy, ang diri may oh, ni kuan na yan diri oh.
Hmm?
Yung baga na.
Dagol man.
Dili uy, sa Labrador gina kato bitong si Abi ba to? Kay iyang agtang ni ana dako pa siya agtang. Pero gagmay mo siya tiil no.
Dagol man.
Ali ra gadong. Dali ba? Lain na ba kay mulang tao kay ano? Sipat na mami na. Nara oh. Naliwat na siya sa kuan guys, sa Labrador guys. Kay ang iyang diri ning dako na. Ang iyang diri oh, ang iyang iyang diri sa liog niya, ang iyang balhibo ning baga na oh. Ah, kaliwat papa ni Dagol o Papa Boots or Papa Patpat. Aka naliwat. Huy, tugan tingog. Aka naliwat. Papa Boots, Papa Dagol, Papa Patpat. <laughs> Ha? Aka naliwat. Ah, naliwat. Hmm? Naliwat na siya pagka kuan Labrador kato sa iyang lolo si Abi. Diri dako kaayo, din diri baga na kay iyang diri sa liog. Pero ang tiil kang Patpat. Gawas ka? Ha? Gawas ikaw? Mugawas ba ka? <laughs> Dili siya mugawas guys, di ara guys. Dili ka gawas? Hmm. Akong Persian guys, oh. Mm. Ara. Diyos ko Lord ni akong mga anak-anakin, Ginoo ko. Si Persian, gamay na lang pod iyang cat food, gahapon pag ipalit. Purya buyag kay mukaon si Persian guys, as in gyud. Dali ra kay murot iyang pagkaon guys, kay balikan niya kay dili bitaw nimo tagaan guys, samokon jud kanyag maayo guys, promise. Mm-hmm. Mm, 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 mm. Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Sa Auntie Titing kay nagpa friend request imo sa Rolimar. Ngana lang ni siya oh. Kani man gud ang ang kuan sa kong bana guys, kani iyang Rolimar Fernan nga Facebook sa ilaha ra man gud ni opisina. Ang ako ang gipangkuan ani ang iharang mga kauban sa opisina. Wala na wala ko wala ko na wala ko nagi nag-add ani og kanang mga kuan kanang among mga kuan, wala sa opisina na siya nga Facebook niya. Naa guys, naa siya isa ka kuan Facebook niya na pang pang pamilya katuyang Marla Bruli. Mm, mao to ang pangpamilya. Pero kani wala ka na ko ni gipan kuanan og kuan kay ang iyang friend diri mga kauban ra gyud sa opisina guys.
Eh bakit? Kasi hindi tayo pwedeng lumabas ng February forty. Paano kita ilalabas? Eh kabit lang kita.
Ana. Hala, nagpasalamat jud ko sa kuang kuan. Sa, sa nag-support sa kuang YouTube channel. Ang akong YouTube channel guys, kay six hundred na kapin akong subscribers guys. Dayon, ang ako ang Facebook page na dool na pod sa six hundred ang ako ang mga followers. Dayon, kaning makasend star, makasend na mo star sa ako ang Facebook page guys. Og ako ang Reels guys. Salamat kay sa inyong suporta sa ako ang TikTok, sa ako ang Facebook account. Salamat sa tanan guys. Salamat kaayo ninyong tanan guys. Mura gyud na akong masulti ninyo guys. Salamat kaayo sa tanan ninyong mga suporta guys. Daghan-daghan na gyud kay tag supporter sa kuan guys sa ato ang YouTube channel.
Guys, good morning. Ako ana ning i-log out kay <coughs> ning ok kuan na gid ang ato ang kuan guys, ang ato ang hinaguan guys.
我唔知自己只係講咗好多次，先至知道你。
Ning grow up na gid ang atong hinaguan guys.
你會記得你講，你都有
Ano
Ano man ni?
你個小朋友，
Mm-mm. twenty twenty-two tagi kasal ga?
唔係，其實當 時幫我打翻個心。
two thousand two.
Ah, two thousand two di ay nabuang. Together again.
想嘅，
Na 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 lonely. Mm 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 lonely night. It's together again. Public, unsa man di ay. Mm, na, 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 love. Ano man ni siya? Mm, mm, ayaw niyo. Mm, mm.
我哋深圳翻嚟嗰陣時，我落去國邊翻電話過，
Mm-hmm,
幾分鐘，三十。
Let together again. Mm, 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 mm.
我好唔出嚟，再靠呢場戲，繼續我哋自己做翻個仔，唔使點，只係想將佢變成
<coughs> Request confirmation of the Ah, kinahanglan dahil siya makuan. Pila na to? Eh, taas-taas naman din ni atong time. So, diri ra tataman guys. Salamat sa tanan ninyo guys sa inyong pag-support, pag-like, o follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok o Reels, o sa akong YouTube channel. Salamat sa inyong pag-subscribe guys. Amping tantanan, I love you all. God bless. Bye everyone.